Okay. Hello, mic test. Hello, mic test. Gumagana ba yung mic? Ha? Gumagana ba? Ha? Hindi na ako makabend masyado. Ba't ganon? <laughs> So, ayun na nga. So, ayun, ay, ba't kasi ang tangkad ko? <laughs> For the second time, ha? Katangahan. So, dahil nga sa pinadalhan na naman tayo ng Pinoy Pride Apparel or Apparel or Apparel. Bahala na kayo kung paano i-pronounce, ha? Pinoy Pride items, mga oversized t-shirts made in Bangladesh. Este made in Bangladesh. Para sa gay lingo, you call it Bangladesh. From Bangladesh. So, i-unbox natin malamang kasi para makita nyo kung gaano kaganda. O, ano unahin natin? Wag, mamaya na itong pula kasi nasuot ko na yan. Nasa picture na, ha? Ito. Large yung pinili kong sizes kasi ayoko nang masyadong masikip sa katawan ko kasi nakikita yung laki ng tiyan ko. Kaya nung tinanong ko kung anong gusto kong sizes, ang binigay ko sa kanila, ang sinabi ko sa kanila is large. Okay? Kasi ako yung tipo ng tao nga comfort before style. <laughs> Kaso, hindi ko naman alam na yung shirt pala nila is oversized. Akala ko yung normal t-shirt lang. Kaya sabi ko large. So, dapat nag-medium lang ako kasi medyo malaki siya sa akin. So, ito yung unang style. Napakasimple lang niya sa harap. Color black. Pero pagdating mo sa likod, may nagbabasketball, di ba? Ayan, oh, nakikita mo. Hindi ko alam kung sino yan eh. Hindi ako mahilig kasi sa basketball. Tapos, ito naman, may namamakyo ba ito? O ano? <laughs> Hindi nakaganon. Paano ba to? Ano ba tong daliri nito? Ha? Basta bahala na kayo kung paano yung ganyan, ha? Ito yung una, color black. Ito naman yung pangalawa. Ito yung nagustuhan ko yung design. Color black din siya. Ayan sa harap. Diba? Ano bang tawag sa mga ganito nga prints? May tawag sa ganito eh. Hindi naman ako maalam sa mga ganyan-ganyan. Basta binigyan lang ako ba? Mga bago nila tong designs eh. Sa likod naman, yan, Black Mamba. Black Mamba. Ay, hindi. Mamba Forever. <laughs> Ito ang bet ko sa lahat. Kaso sa size nga lang nagkamali ako. Medium yung, large yung in-order ko kasi. Supposedly medium lang pala dapat ako. Pero pwede na kasi oversize naman. So, hindi naman halata siguro. Ano? Dito naman tayo sa Pola. Diba? Ano yung nakasulat? Greatest hits of all time. At sa likod naman, pababasahin niyo pa ako.
Michael Jordan. Si Michael Jordan. Okay? Michael Jordan. Ang ganda nitong red. Kaya nga sinuot ko na agad doon sa picture, di ba? Bago ko in-unbox. Mag-order na kayo sa... Ay, isukat muna natin. Sandali lang. Ganyan-ganyan. Ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. Ganyan-ganyan lang. Di ba? Jomari. Di ba? So, makikita nyo ganyan na print. Ang ganda. Oh. Di ba? Oh. So, ano pa inaantay mo? Oh. Ganyan-ganyan, di ba? Ganyan-ganyan. So, i-check out mo na sa yellow basket. Ano pa inaantay mo? Go! Pang malakas ang t-shirt ba ang hanap mo? Kulay red? Oh, may ano pa siya? May baka? Oh. Ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. Ang gaganda ng mga print. Ganyan-ganyan. Sa likod, oh. Oh, si Michael Jordan. Oh, mag-order ka na for only 85 SR per piece. Ha? Ano pa inaantay mo? I-click mo na yung yellow basket. Go! Okay. Oh, ito naman si Mama Q. Napakasimple lang niya sa harap, pero pag tumalikod ka, oh, ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. Oh, ano pa inaantay mo? I-check out mo. Diyos ko kayo, nalaglag yung cellphone ko. Okay na yan. Ah. So, yun lang para sa mga gusto mag-order ng Pinoy Pride Apparel, just visit their Facebook. Just visit their Facebook page, Pinoy Pride Apparel. Andun na yung contact numbers nila. Mas marami kayong bibilhin na piraso, mas malaki yung discount. Kaya damihan nyo. So, mga bagong ano, design lang nila to. Pero, syempre, meron pang mga magagandang design. May mga jacket sila, may jersey, ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. Go!